bilang Vice Mayor pasti si Bernie Alag pasti Aman, pasti pasti Karuan Vice Mayor atau Karun Nidakan si Sebastian pasti Duterte atau si Bernie Alag pasti pasti mau solid kau mam pasti pasti selamat selamat Oke, okay, uh, nata karun diri sa kuano, Daliau, Peaceport. Try tag kali sorbi diri pagka Vice Mayor kanawa kusog ba si Baste dire si Bernard Alag kanawa na to? kinsay kusog nilang doon no? sa Cali Sorby si Bastian Duterte o si Bernard Alag sa pagka Vice Mayor Vice Mayor niya itong Cali Sorby dire natakaroon dire sa kuwan Pissport Dalyaw oh, Dalyaw try lang nato itong Cali Sorbi dire Trail na to tara na to ginsay kusog na tabi sir pwede ko mo sorbi sa inyo ha kali sorbi lang pagka vice mayor sa inyo baste o si A alag baste ikaw sir kusog baste siguro dre at to sulayan lang ni dalyaw ni dre no dalyaw peace word kali sorbi rin sa kwan, youtube try na to dali oh mo na muna dio sir sir bilang ko sir sa vice mayor basti o si alag bernie basti Ikaw sir basti basti, basti. basti. lamat sir sir ni sir youtube oh sir bilang sa vice mayor alag o si basti bastian bastian komo sir mga basti sir bilang sa vice mayor basti number one. e-sport niyo usok si Basti Dari Baismier, Mayor Try lang nato. Sulay lang ta Dari Sulod Mana man ta dito Sintro Sa Turil Rapper Dari na punta Vice Mayor Sir, pwede kong sorbi nyo mo Vice Mayor Vice Mayor, Basti o si Bernie Alag Wala ka Sige, salamat bais miyur, suruh bilang bais miyur suruh bilang bais miyur, pasti o si bernialag? pasti pasti ah, pasti, So, soo abis mana dia bawalan, takut selalu dia suruh bilang kau bais miyur, kisah si inyo ah si pasti o lagi. secret oh lah secret? Secret po. So respeto lang na nato no kung secret sila. Kay mao lang katungod ba na nila na kung secreto sila ang uh, insa Ma lang maabot na by mayor Ma'am, so bilang sa by mayor kasi nyo, baste o si Bernal Lag? Si... Duterte. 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 sa YouTube na nyo? Yes. Kasi sir, kisa may mo ah, Bernal o si alag Bernia Alag o si Basti? <makes noise> so, dali na takot om lang. No? Balik tayo sa Pikas. Ma'am, sorbi lang po ka, Vice Mayor. Sorbi lang, Vice Mayor. Si Basti o si Bernie? Alag. Say mo nga, Basti. So, balik tayo dito na, no? kaya wala na may kuha na diya. Balik tayo. Oh. Ayaw kong sakre. kong Sorbe na rin na. ato lang respetoon kung kung mo labaw ato sorbe. Sorbe lang ko pagka vice mayor sir vice mayor si Alag o si Basti? ah oh, si Basti yan Basti ka lamat lamat sa youtube rin ni sir so ubay ubay yun ang nipili kay Basti wala pa tayong murag wala pa tayo na tayong nadungog na si Bernie Alag so ato lang na respetoon no tawad tawad na lang ato kung Mula bau dari. Ubay ubay mga puning tao dari Dalyao. Oh. Tuyok lang ta. Sir. Sorbi lang ko sa pagkabay okay. mayor. Uh, wala wala. yun. Okay. Ikaw ma'am. Ako di ko Wala. Wala ka daw. Hulat sa mga ayuda. Sir. Sorbi lang ko sa pagkabais mayor. Bernie o si... Basti. Kumen. Uh, no comment. Ikaw ma'am. No comment. Sorbi lang. Ikaw Sir. No comment. Yes. Okay, Pito na nga no. Tama ma'am. Sorbi lang pagka vice mayor Wala. No comment. So no comment sila no. Uyok na tari. Kaya po tao tari yun. Uba ni sila na. Wala sila kadawa to kayo yudah. Wala po sila kayo Sir sorbi lang ko ni mo. Vice mayor Si Basti o si Bernie. Sorbi lang. Basti. Ikaw Sir. Sorbi lang, sorbi. By pasti, Basti, o siya lang. Basti. Lamat, sir. Ma'am, sorbi lang ma'am. By smear. Basti, o siya lang. Sorbi lang. Wala ka, ma'am, sorbi Sorbi rin siya. Si Sebastian Basti. Duterte, o si Bernard Alag. Nandoon lang si Mundugan. Wala yung Basti. Kamu, mam? Sor bilang siapa ke Vice Si Basti. Tok si Alag Bernie. Ana do si mundukan. Basti. Wala, wala. Undecided ka? Basti ni Basti. Ah, Basti si okay. Selamat, selamat sa YouTube yo. Sor bilang ni si YouTube. Sir, sor bilang ku sa Vice Mayor. Sor bilang Vice Mayor. Si Bernie Alag o si Basti, si Bastian? Sa Kualan, sa pag lang. Ah, undecided pa ka? Oo. Sige, salamat. Torpira sa YouTube. Oo. Uh, Marita, -huh. Dere. Tuyok lang Itong paminaw ni mga yamar sa mga tao. Kung ginsa ilahang mapusuan karong maabot na midterm election sa pagka vice mayor si Basti, si Duterte o si Bernard Alag. Sorbi lang to sa pagka vice mayor ni Aton Sirad. Si Bastian o vice mayor. Si Bastian o si Bernie Alag. Duterte o si Alag. Alag ka. Ikaw ma'am. Duterte. Duterte. Okay. Laban, laban. So, why... Wal wala man ni wala kanang wala pinuksanay sa imong dugang ginisya. Sorbi ra ni siya sa YouTube. Salamat. Ah. Ah, may hapon. Survey lang kung pagka Vice Mayor. Kitsa inyo ah. Basti o si Alag? Duterte. Duterte. Ikaw sir? Okay. Ikaw ma'am. Duterte. Solid. Solid sa Dalyaw. Tris kayong isda oh. Solid. Morag si Duterte. si Duterte no? So, wak pa man tayo Ana na, na... anay box si Alag. At na nadungga no? So, padayon tayo rin. So, layan na to. Ma'am, pwede ko masorbe ninyo Vice Mayor? Vice Mayor, Sir Bilang. Si Duterte o si Elag? Vice oh. Duterte. Ikaw, Sir. Bilang. Sa Vice Mayor. Ah, sa kinsa mo? Ani sa ided, ani sa ided, sir, Vice Mayor, Okay. So balik ta, no? Ito lang Atulang gisorbe, ubay ubay na po dito atong Apa oh, sir? Sorbil ser, ini sir? Oh, saya mau mau bayi Ah, diri, di kamu diri Oke, okay, selamat, selamat Kamu sir? Sorbil pakai bayi smir Si Basti atau si Alag Sorbil lang nih, saya Youtube Saya dulu menyundukan. Basti, kamu sir? Sorbil Andi saya didgah? Andi Saidin, selamat, selamat. Sir, Sir sorry bilang Pak Ismiyor. Semua, si pasti o si Alad? Pasti. Pasti. Ubay-ubay na, no? Okay, uh, ha? Layo-layo na ko na to? Oh, balik na ko, Dre. ubay man. So, kulti siya na. Ubay-ubay pong tao dito. Pero, tuyok lang tadi, Dre. Come on, sorry bilang. Vice Mayor. Si... Vice Mayor, si Basti o si Alagang naglaban at bangkaron ka? Basti ka. Salamat, salamat. So, ubay-ubay na yun ang atong napangutahan na. Pangutana. So, Basti, magiging sila. Dalyaw nino, dalyaw. Fish sport. Patuyok ng talito. Balik talito sunahan. Sorbi, sorbi raman po eh. ni. Matulang respetoon, kung gisagay ang labaw. Ikaw ma, mubuto na ka? So, adi pa. So, dre, wala na ginon dre. May tao dre. so, pata. Tama gito yung sir no, bayo ba yung tao dito? Oh, wala may tao dre. Sir, sorbi lang sir Sorbi, sa pagkabay smear Kita mo mga Basti o siya lag Basti So Ubay, ubay na itong napangutana. na Itong nadungog, puro basti so, Na may uban na undecided Sir, sorbi lang ko, sir Sa pagkabay smear na itong siyudad Sa may mga, basti o siya lag Basti, ikaw ma'am Sorbi lang Vice Mayor Wala pa kayo na pilihan? Ikaw sir, Bola ah, pa, pa. Selamat, selamat. So, mana no balik tadi waktu itu? Udah kan tahu, udah oh. di topro. Kita. Pam, bilang kau sa Apakah Bais Mir? si Sebastian si Duterte. o si Berni Alag, bilang. ang vice mayor na to karon ni Dagan si Sebastian Basti Duterte ug si Bernie Alag Basti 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 mo solid ka ma'am oh, okay. Basti Basti salamat salamat kami kay pa ni ma'am oh. sus ini pa kayo So mo na no Ah uh, majority kay nang ilahan kay pangingon Sebastian Duterte Lamang tayo lang ay madungo yun Turing ni Fishport So wala tayong lain na dumag ko Basi na siguro isa ka po ko ang pili kay Bernie Alag So So lang yan si Sir Sir, pwede ko sa Sorbil na si Ma Pagka Vice Mayor Ah, nagdali ka So Wala ano. wala tayong lain na dumag uh, Si Sebastian Giyad Ang majority na to O Pag Sorbil Ang ilahang ipang istorya Majority Giyad si Si Sebastian Duterte Dari Sadaliaw So siguro natin na mga napangutan na mga 30 katao tao siguro. dinato kan taligsik mangot. Di na tas on. Onya oh matela madungog. Hindi gyud si si Bastien Duterte gyud. Naglaban sila karon ni Bernard Alag. So there is dalyaw, murag pabor si, si sa tong karon ni pabor si Duterte. Bagay permiti man ni si Duterte daghan kay nagmahal sila ha? So nata karon diri sa Dalyaw So masulay ta sa lain lugar Dito sa UBOS Atong sulayan dito O kakongrisman Ang grisman ang na atong eh, Kaya ang laban dito sa kakongrisman Si Kuanman Si Si Kunga po si Al Agya po O si Lopez So atong try, -try na ito no? Dito sa Tobos Ubay-ubay mong tao dito So Ako ngito na lang Tapos lino ba yung YouTuber naman Peace out